Hindi lubos akalain ng mga magulang ng pinaslang na Pinay sa Slovenia na mamamatay siya sa kamay ng sariling asawa. Anila, maayos silang pinakitunguhan ng Slovenia noong mga panahong tumira ito sa kanila. Saksi, si Raffy Tima.
Halos hindi makapaniwala ang mag-asawang Vilma at Eutokio na pinatay ang kanilang panganay na si Marvil sa Slovenia at ang suspect, mismong asawa nito na tatlong buwan pang tumira kasama nila sa Santa Ana, Maynila bago sila nagpunta sa Slovenia noong December seventeen.
Three months yun namin inaruga dyan sa bahay namin. Tapos pagdating doon, seven days lang yung nangyari. Ah, hindi ko maano yung ma-imagine.
Kasama pa nga nila ang manugang nang magdiwang si Aling Vilma ng kanyang kaarawan dito noong nakaraang taon.
Pagbayaran mo yun, yung ginawa mong, pinatay mo yung anak ko, dinala mo pa talaga dyan sa Slovenia para patayin lang. Sana hindi mo na lang dinala yung anak ko dyan sa Slovenia. Buhay pa sana yung anak ko ngayon dito sa Pilipinas.
Sa panahong narito siya sa Pilipinas, hindi raw nila kinakitaan ng problema ang Slovenian na ipinamamalengke sila minsan. July twenty twenty-four lang ikinasal ang mag-asawa.
Sabi ko, mag-ingat ka doon dahil mag-isa ka lang. Yun lang yung huli naming usapan talaga noon. Tapos yun, niyakap din niya yung kapatid niya. Pero yun lang pala yung huli naming yakap nung time na yun.
Maliban sa pinatay sa saksak, wala pang kumpletong detalyeng natatanggap ang pamilya kung bakit at paano pinatay ang kanilang anak. Matipid din na nakuha nila sa saglit na pakikipag-ugnayan ng kanilang manugang.
Nag-chat lang sila na sorry, pass away na daw si Marvel. Tapos yung yun lang, tapos di-replyan na, wala na, di, na bigla nang nag-block na sila.
Pangako naman sa kanila ng D F A kung hindi ngayong linggo, sa susunod na linggo posibleng maibalik sa Pilipinas ang labi ni Marvil. Ayon sa D F A, bagamat sinasabing may mental illness ang suspect, dapat hintayin ang kalalabasan ng investigasyon.
Wala pong final findings pa.
Mm-hmm.
Uh, although sinusubaybayan ng ating honorary consul doon. Uh, narinig nga natin may away. We, uh, pero siyempre napaka-disturbing naman na porkit nag-away lang eh, sinaksak na ng husto.
Mm-hmm.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyo Saksi!
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.